Ito yung mga female natin guys. Yan. Ito guys, sample ng ating PKBM, yung mga blue eyes. Madami talaga yung ano guys, female tayo nakuha. Halos lahat ng mga female maganda. Ito yung sample male natin guys. Oh. Ganito sana yung mga gusto ko makuha kaso konti lang. Ayan. Ganda no? Oh. <laughs> Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan nyo kung mag-update dito sa mga alagang isda natin, sa ating mga balloon molly at gapi na nandito sa ating munting isdaan. So tara! So yun guys, pasok tayo dito sa ating balloon molly area. Medyo makulimlim po panahon natin ngayon. At ito yung mga fry na ating PKBM. At ito, meron na namang bago. Ngayon lang natin nakuha. PKBM din yan, galing dito sa mga breeder na nandito sa tank na to. Tapos dito naman, ito yung ginawa nating grooming tub para sa mga female natin na balloon molly. Yan, yung mga nakalagay dito is yung first batch ng ating PKBM. Pero may nakuha tayo, meron na tayong breeder ng marble. Ayan, isa yan. You know. Nilagay natin dito para mag-groom natin ng maayos. Ayun, isa, dalawa, tatlo yan sila. Ayan. Tapos yung dalawang golden balloon molly natin, nilagay lang po muna natin dyan. At pinagpahinga po muna natin. Nag-release yan pero tatlong, ano lang, tatlong fry. <laughs> Ito yung mga second batch. Yan. Mga male lahat, mga female lahat yung mga nandito. Kaya okay lang sila kahit halo-halo sila na strain. So ngayon guys, wala pa tayong release kasi marami yung female tapos yung male na nakuha natin unti lang. Sample sa mga male na nakuha natin dito sa first batch, no. Konti lang yung male na nakuha natin na magaganda. Kaya sa mga nagtatanong sa atin, di po tayo makapag-release. Pero baka sa batch na ito makakuha tayo ng mga male na maganda. Usually yung ano dito, mga light tail, pero may mga round tail din ako nakikita, pero mas madami yung mga light tail. Ayan. Hindi pa natin yan nakakal. Pag nakal na natin yan, makita natin kung gaano kadami yung mga male tsaka female dyan. Halos walang tapon sa mga female. You know. Tapos ang bibilog. Tapos dito naman sa ating golden guppy, full gold guppy natin, ayan, may fry na naman sila. <laughs> Hanapan natin yan ng paglalagyan kasi puno na po yung area nila dun. Kita ko sa inyo. Etong pond naman po na to, dito nakalagay yung mga male natin. Halo-halo na sila dito. Basta mga male lahat na nilagay natin dito. So konti lang yung nakuha natin, yung mga maliliit pa. Konti lang yung nakuha natin ng male kaya di po tayo makapag-release. Sa mga nagtatanong sa atin magkano yung trio, yung pair. Kaya di pa tayo makapag-release guys. Pero itong full gold guppy natin, yan.
Female lahat na nandito. Yan, may mga iba pa tayong ano dito. Pero ito, female lahat ng mga nandito. Pwede na itong i-release guys. Sinong gusto ng full gold guppy. Ito yung ibang male natin. Male lang to lahat na nandito. Full gold guppy. So sa mga naghahanap, yan. Goods na to. Oh. Kaganda din naman itong mga full gold na to. Ayan, tapos nandito, meron pa dito. Hindi pa natin na si-separate yung male at female dito. May liit pa. Ito yung last batch. So ayan, medyo madami-dami na din yung mga full gold guppy natin. Kaya sa mga naghahanap dyan. <laughs> At ito yung tank ng ating flower horn guys. Oh. Hindi pa natin nalalagyan na filtration. Yun. Yun oh. <laughs> Gagawin pa natin tong filtration system niya. Tapos palilinawin natin yung tubig dito. Abangan nyo na lang sa mga next upload natin. Etong last batch naman na nakuha natin ngayon lang, ilalagay natin dito. Tapos ito guys, ito yung tatlong fry. Kaya pala nagkakadumi dito dahil pala <laughs> nalalaglag pala dito yung kinukuskus ng pusa namin dyan. So ayan, meron tayo ditong tatlong fry lang. Grabe, sobrang dami no. <laughs> Tatlo lang yung binigay talaga nung breeder natin. Ayan, pero goods naman. Kaysa wala. <laughs> So, yan. Magkasing laki lang sila nito. Same age lang naman sila. Ililipat lang po muna natin yung mga golden molly natin dito. Tapos, para magamit natin to. Paglagyan natin itong mga bagong fry. At meron pa dito. <laughs> Hindi natin makita yung iba. Yan yung mga breeder natin guys. Oh. Siguro ito yung nanganak. Kasi lumiit na yung tiyan. Ito yung mga female natin guys. Na yan, sample ng ating PKBM na female. Yan sila. May mga blue eyes. Yan. Baka gusto nyo. <laughs> Yan o. Ganda. Yan. Madami talaga yung ano guys, female tayo nakuha. Halos lahat ng mga female maganda. Yung mga na ano nakal natin, yung mga long body, mga male. Itong first batch na to, maganda talaga yung mga ano. Yun oh.
Marami tayong female guys, kaso nga lang yung male, yun nga, konti lang. Mga ilang pieces lang ata yun. Kaya kung mag-release tayo nito, baka ilang trio lang. Pero ito mga female madami. Yan. Pero okay lang, pwede namang i-groom pa natin to. Kita ko naman sa inyo itong male natin. Nagtatago kasi dito sa ilalim. Yan, male. Ito yung sample male natin guys. Oh. Ganito sana yung mga gusto ko makuha kaso konti lang. Ayan. Ito, kumuha ko ng dalawa para i-pair dun sa malaki nating ano, malaki natin na PKBM. Ayan. Ganda no? Sana ganito lahat yung mga <laughs> male. Yan, lalo na to, ang laki. So kung magre-release tayo, sana ganito. No? Ganda. Ulihin natin tong tatlong ano, fry na ating golden balloon molly. Ayun. Ito yung fry ng ating golden balloon molly guys. Lipat natin to dito kasama ng mga fry ng PKBM. Tapos ito, water change muna natin ng mga 30% bago natin ilagay itong mga bagong fry ng PKBM. Yan sila. So ayan guys, nalinis na natin. Tapos na water change itong paglilipatan natin ng bagong fry. Ito na sila. Konti lang yung nakuha natin. Meron pa dun. Yun. Yan sila. Tapos pag may mga nakuha pa tayo dun, ilalagay na lang natin dito.
Hi mga isda! Fasting muna kayo ngayon kasi naubusan tayo ng koi food. Lakas nyo kumain! <laughs> Yung bagong palit natin na Matala hose guys. Oh. Sobrang lakas na ng ano, bumuluwak talaga yung tubig. So yun guys, nandito na po muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Happy fish keeping! Peace out!